Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Inilunsad ng Ministry of Social Services and Development sa pakikipagtulungan ng U N Refugee Agency at Japan International Cooperation Agency, formal nang na-turn over ang mga kagamitan para sa birth registration sa mga munisipalidad ng Masiu at Butig, pati na rin sa Marawi City sa Community and Family Services International Office sa Iligan City. Layunin ng proyektong ito na palakasin ang mga sistema ng civil registration sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas madaling access sa mga legal na dokumento na pag, ng pagkakakilanlan para sa mga residente, partikular na ang mga nasa marginalized o hindi naaabot na komunidad. Ang mga bagong kagamitang ito ay magsisilbing suporta sa mga local government units para sa digitalisasyon o digitalisasyon ng mga records ng kapanganakan na nagpapabawas o magpapabawas ng pagkaantala at magtitiyak na ang mga vulnerable na populasyon, kabilang ang mga batang naapektuhan ng digmaan at mga komunidad na nasa laylayan, ay makakakuha ng opisyal na dokumento. Kabilang din sa inisyatibang ito ang decommissioned combatants at ang kanilang pamilya bilang bahagi ng mga pagsisikap para sa normalization process ng gobyerno ng Pilipinas. Binigyan naman ng prioridad ang pagrerehistro o pagpaparehistro ng mga decommissioned combatants at kanilang mga pamilya upang tulungan ang normalization process. Patuloy ang M S S D at ang kanilang mga partner sa pagsusumikap na tiyakin ang universal birth registration sa B A R M M at pinalalakas ang kahalagahan ng mga inclusive na proseso ng documentation. Sa iba pang mga balita, tumanggap ang nasa apat na raang residente ng libreng eye screening, reading eyeglasses at iba pang surgical condition at vaccination mula sa Ministry of Health at Office of the Mem- o Office of the Member of the Parliament Doctor Kadil Sinolinding Junior sa pagdiriwang ng fiftieth Golden Anniversary ng sixth I D Camp Siongco Station Hospital, Camp Awang Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Nasa one twenty sa mga benepisyaryo ang tumanggap ng eye screening, siyam na po naman na mga individual ang nag-avail ng libreng reading glasses at uh, labing tatlo na mga individual naman ang uh, nakaschedule para sa operasyon para sa katarata at pterygium o pterygium. Bukod pa riyan, halos aabot sa dalawang daang mga benepisyaryo ang tumanggap ng pneumonia, H P V at flu vaccine.
Ang mga benepisyaryo ng parehong serbisyo ay mga sundalo, immediate families at kalapit na mga pamayanan ng six I D C S S H. Ayon kay Doc Sinolinding, nakatuon ang M O H sa pagpapatibay ng partnership sa iba't ibang mga ahensya kabilang na ang Philippine Army para sa mas ligtas at malusog na rehiyon. Limang araw na lamang po ay magsisimula na ang pinakaabangang taunang sports event sa rehiyon, ang BARMAA Meet twenty twenty-five na gaganapin ngayong February twenty-six o twenty-three hanggang February twenty-six. Sa temang Championing Peace and Unity Through Bangsamoro Sports, layunin nitong isulong ang kapayapaan at pagkakaisa sa pamamagitan ng mga paligsahan sa iba't ibang disiplina ng palakasan. Muling pangungunahan ng Cotabato City Schools Division ang naturang aktibidad kung saan puspusan na rin ang ginagawang paghahanda ng mga paaralan sa lungsod na siyang magsisilbing quarter area ng mga atleta mula sa iba't ibang probinsya. Ang BARMAA Meet ay isang mahalagang okasyon kung saan na nagtitipon ang mga atleta mula sa labing isang school division sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang mga kalahok ay mga kabataang may natatanging talento sa sports na magtatagisan ng galing sa mga kategorya tulad ng basketball, volleyball, athletics at marami pang iba. Ang taunang sports meet ay hindi lamang isang pagkakataon para sa mga kabataan na ipakita ang kanilang kakayahan sa sports, kundi isang hakbang din upang magpatibay o mapagtibay ang ugnayan ng mga komunidad sa Bangsamoro. Bilang bahagi naman ng layunin na isulong ang pagpapalakas ng mga kababaihan, pinangunahan ng Ministry of Social Services and Development sa pamamagitan ng Kapatagan Municipal Social Welfare Office ang isang community-based Women Empowerment Session nitong February fourteen, twenty twenty-five. Ang aktibidad ay dinaluhan ng nasa tatlumpu't pitong kababaihan mula sa Barangay Salaman at Barangay Bakikis. Ang sesyon ay nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng kababaihan sa pamamagitan ng mga paksa tulad ng tamang pamamahala ng oras, kaalaman sa wastong paghawak ng pera, at pagpaplano para sa personal na pag-unlad. Binigyang diin din sa talakayan ang kahalagahan ng epektibong pamamahala ng oras upang mapabuti ang kanilang produktibidad sa araw-araw. Itinuro rin ang mga estratehiya sa financial literacy gamit ang three S and one I approach na nagbibigay ng praktikal na kaalaman sa pagbuo ng matatag na budget at tamang paghawak ng salapi. Ayon sa M S S D, mahalagang bigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ang kababaihan upang mapalakas ang kanilang kakayahan sa paggawa ng mahahalagang desisyong mapaunlad ang kanilang kabuhayan at makamtan ang pinansyal na kasarinlan. Patuloy na magsasagawa ang M S S D ng ganitong mga pagsasanay upang suportahan ang mga kababaihang nasa grassroots communities na kinikilala bilang mahalagang haligi ng pangmatagalang pag-unlad ng lipunan.
Sa iba pang mga balita, handog ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage ang exhibit at seminar on Bangsamoro Creative Reflections bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National, National Arts Month. Ang detalye sa report ni Carmina Kamid.
Bilang pakikiisa sa National Arts Month, nagsagawa ang Bangsamoro Commission for Preservation of Cultural Heritage ng dalawang aktibidad upang gunitain ang National Arts Month ngayong araw, February eighteen, twenty twenty-five, sa Bangsamoro Museum sa loob ng Bangsamoro Government Center, Cotabato City. Inilunsad ang landong exhibit tampok ang mga likha ni Exhibitor Ricanor Uday at nagsagawa rin ng seminar on Bangsamoro Creative Reflections kung saan binigyang pagkilala ang mga natatanging kabataang pintor na patuloy na gumagawa ng kanilang mga sariling pangalan sa larangan ng sining at kultura. Tema ng selebrasyon ng ani ng sining, diwa at damdamin na nagbibigay diin sa sining, kasaysayan at kultura.
This theme resonates deeply with our mission to preserve and promote the rich cultural heritage of the Bangsamoro. It reminds us of the abundant artistic talent that thrive within our communities, the indomitable spirit that fuels our creativity, and the profound emotion that our arts expresses.
Bahagi ng exhibit ang ilan sa mga likha ng mga kabataang Bangsamoro na siyang mga kalahok sa mga nagdaang Digital Arts Competition. Ilang mga estudyante ng unibersidad din ang mga imbitado upang lumahok at makiisa sa naturang aktibidad.
Uh, Arts Month uh, every year kasi po uh, this showcases po the talents of the Bangsamoro artists, not only the Bangsamoro artists but the artists worldwide. Um, there is an importance for us Bangsamoro to feel uh, uh, as an artist to feel uh, to feel appreciated uh, na nakikita rin pala kami as artists, and magandang platform itong celebration of National Arts Month na ma-showcase kung ano pa ang, ang kayang ibigay ng isang artist.
As a part of Bangsamoro Youth po, in my own perspective po, uh, mahalaga na i-celebrate natin itong National Months Art po para mas ma-encourage pa yung mga um, mga future artists po na gumawa pa ng mas madaming artwork para ma-express nila yung kanilang emotion, kanilang thoughts, and kanilang ideas. As a matter of fact, uh, as we all know na yung arts is marami siyang majors of areas. Kapag tayo um, is gumagawa tayo ng art, is marami tayong na-express na mga important things sa buhay natin na maaaring ma-inspire yung mga youth para mas hikayatin pa yung mga uh, youth na gumawa pa ng maraming artwork para magkaroon pa ng mas mapalawak pa yung sining, mas ma-encourage pa sila na uh, lumawak yung cultural heritage nila kasi 'di ba uh, just like Sir Uday po, uh, marami siyang uh, sources of art na expression sa kanyang art. So in that way po is uh, maraming artists ang mare-recognize and maraming uh, mae-encourage din na gumawa at mas hikay, uh, hikayatin pa yung pag-express uh, ng iba't ibang kinds of arts po.
Ang exhibit ay opisyal na binuksan ngayong araw at mananatiling bukas para sa lahat ng mga mamamayang Bangsamoro hanggang sa katapusan ng Marso twenty twenty-five. Carmina Kamid, B I O News.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto na panahon sa Mindanao ang Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Sultan Kudarat, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Kaya pinag-ingat po ang, manang, ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at ang mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslide. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M. I-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.